Hinalughog ng mga kawani ng P D E A Region one at Dagupan P N P ang bahay na ito sa Barangay Bunuan, Gueset sa Dagupan City. Ito'y sa paghahain nila ng search warrant sa umano'y drug den sa lugar. Naabutan sa lugar ang limang kalalakihan na sina Anthony Sanchez Tutanes, singkwenta anyos, Jomar Celebosa Mola, kuwarenta y uno anyos, Rene Orlanda de Guzman, kuwarenta y tres anyos, Alfredo Mamatsia Cabubas, kuwarenta y tres anyos at Jesse John Iligan Medjo, twenty-nine anyos. Dito nasamsam nila ang walong pakete ng drogang shabu na may bigat na six point six grams at nagkakahalaga ito ng higit seventeen thousand pesos. Sa hindi kalayuan natimbog din sa isang bahay si Ella May Estrero Rivo, twenty-nine anyos, sa paghahain din ng search warrant. Dito nakuha sa kanya ang labing tatlong pakete ng shabu na may bigat na thirteen grams at nagkakahalaga ng thirty-three thousand eight hundred pesos. Anim na tubular form naman ng marijuana ang nakuha ng mga otoridad, kila Vicente Lagpo Morel, twenty-seven anyos at Quilino Wakat, apatnapung taong gulang. Ito'y sa ikinasang buy-bust operation ng pinagsanib na puwersa ng P D E A Region one at ng Cordillera. Ito'y may bigat na anim na kilo at nagkakahalaga ng one hundred sixty-two thousand pesos. Lahat sila mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Yung sakit pa lang ng sikik.
Sunod-sunod na pinuntirya ng mga pinagsanib na puwersa ng P N P at P D E A ang mga kabundukan sa Cordillera sa serya ng marijuana eradication. Sa barangay Saklit sa Sadanga Mountain Province, inakyat ng mga pulis ang Mount Balitok. Tumambad sa mga otoridad ang higit seventy-two thousand na mga tanim na marijuana. Nagkakahalaga ang mga ito ng fourteen point five million pesos. Sa barangay Lukong naman sa bayan ng Tinglayan, naabot sa fifty thousand na tanim at eighty kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana ang nadiskubre. Nagkakahalaga ito ng higit seventeen point seven million pesos. At sa barangay Badeo sa Kibungan Benguet naman, halos forty thousand na pananim at punla ng marijuana ang kanilang binunot at sinunog. Nagkakahalaga naman ito ng two point nine million pesos. Sa kabuuan, papalo yan sa thirty-five point one million pesos sa ikinasang mga operasyon mula October sixteen hanggang seventeen. Isa na ito sa mga pinakamalaking operasyon kontra droga ngayong taon sa rehiyon. Wala namang nahuling mga cultivator. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.